Five Holy Pentadrakes o Five Dragon Gods sa kontinente ng Guiltina ay grupo ng orihinal na anim na malalakas na mga dragon. Sa natitirang limang dragon dahil sa pagkamatay ng isa sa kanila na si Dogramag, bawat dragon ay may potensyal na kapantay sa lakas ni Acnologia. Overview. Ang Five Dragon Gods ay nabuhay mula sa taong X633 magkapareho sa taong naitayo ang unang Wizard Guild na Magia Dragon. Tinawag sila bilang gods dahil sa takot na idinudulot nila sa mga tao kapag naririnig ang mga kasamaang ginawa nila sa nagdaang panahon. Bukod dyan, bawat isa sa kanila ay tinatayang magkasing lakas ng kay Acnologia, ang isa sa pinakamakapangyarihan at kinatatakutang nilalang. Ang ika-anim na Dragon God na si Dogramag ay kinikilala bilang pinakamahina sa kanilang Dragon Gods ngunit mas malakas pa rin kung ikukumpara sa mga wizards sa Magic World. History. Sa nakaraan, ang Five Dragon Gods ay naglipana sa Guiltina bilang pagtakas nila kay Acnologia dahil sa takot nila rito, ngunit hindi nila namamalayan na sa paglipas ng panahon ay unti-unti rin silang lumalakas na kasing kapantay na nito ang kapangyarihan ni Acnologia mismo. Ang Dragon Gods na ito ay nananatiling tahimik maliban kung may malaking pangyayari ang magaganap kung saan maaaring makapagdulot ito ng sakuna. Dahil dito, sa malaking posibilidad na magkaroon ng paglalaban sa pagitan ng mga Dragon Gods ay sinisiguro nila na ang bawat isa sa kanila ay sinusubaybayan ang lahat ng kilos ng bawat isa. Dulot ng kanilang nakatagong presensya at kawalan ng pakikilahok sa Dragon King Festival, iilang tao lamang ang nakakaalam tungkol sa kanila at kabilang na doon ang iilan sa mga nasa Magic Council. Members. Isa, Aldoron, siya ang pinakamalaking Dragon God na may kapangyarihan tungkol sa buhay, pagkakaroon ng kakayahan na basahin ang iniisip ng iba at ang pagkuha sa sustansya mula sa mga nabubuhay.
Kilala siya bilang Wood Dragon God, at ang kanyang laki ay walang kapantay tulad ng pinakamalaking syudad ng Guiltina ay nasa palad lamang ng kanyang kamay. Ang kanyang kapangyarihan ay konektado sa tinatawag na Five Orbs na kumakatawan sa limang Guardian Deities na God Seeds kung saan ito ang nagsisilbing proteksyon ni Aldoron kapag siya ay nagising bunsod ng siya ay nagpapagaling pa lamang mula noong nagkaharap sila ni Acnologia sa isang laban na naganap ilang siglo na ang nakalipas. 2. Ignia. Si Ignia ang anak ng kinikilalang Fire Dragon King na si Igneel na umampon kay Natsu noong bata pa ito bunsod ng plano ni Zeref. Si Ignia ay kilala bilang Fire Dragon God dahil sa matinding apoy at lakas meron ito at sa pagkaalam nito sa kamatayan ni Acnologia na tinalo nga ito ni Natsu kasama ang iba pang mga Dragon Slayers. Ganadong-ganado si Ignia na makalaban si Natsu sa isang labanan hanggang kamatayan para subukan ang kanyang kapangyarihan sa taong tumapos kay Acnologia. 3. Mercphobia. Si Mercphobia ay isang malaking dragon na maihahalintulad sa itsura ng isang malaking ahas na may kontrol sa katubigan ng Ermina. Siya ay sinasamba bilang tagapangalaga sa mga nakatira rito. Siya ang Water Dragon God ng Ermina dahil sa dami ng tubig na kaya nitong kontrolin. Sa pagdaan ng panahon ay nakasalamuha ni Mercphobia ang babae na si Caramel at kalaun ay ginawa niyang assistant niya. 4. Celine. Si Celine ang nag-iisang babae na napapabilang sa Five Dragon Gods at kilala bilang Moon Dragon God. Ang kanyang kapangyarihan ay may koneksyon sa mga bituin at iba't ibang dimensyon ng iba't ibang mundo na kaya niyang lakbayin. Dahil sa pagnanais ni Celine na wasakin ang lahat ng Dragon Gods na natitira, kinailangan niya na puwersahin si Ferris, ang karakter na unang ipinakilala bilang si Tuka at isa pala siyang taga-Elantir na may kapangyarihan na white magic na kayang pigilan ang magic power ng mga wizards na paggagamitan nito at siya rin ang kinikilalang White Wizard ng kultong Rebellious. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ni Ferris ay ginamit ni Celine ang kapangyarihan nito kapalit ng kaligtasan ng Elantir dahil nasa nakakapunta ng ibang dimensyon si Celine.
5. Vernes. Siya ay kilala bilang The Gold Dragon God at sa manga ay hindi pa ipinapakita ang aktwal na itsura nito. Ngunit si Vernes mismo ang kumakatawan sa will ng Alchemist Guild na Gold Owl, gamit ang mga members ng guild tulad ni Duque Barbaroa, Ernie at Luso Signario, ang na-revive na katawan ni God Serena at marami pang iba. 6. Dogramag, kinikilala bilang pinakamahina sa lahat ng miyembro ng Dragon Gods at siya rin ang Earth Dragon God na nakalaban at pinatay ni Elefseria. Sa kanyang mga labi at magic power ay nagresulta ng paghalo nito sa kalupaan na naging isang underground maze na kilala bilang Great Labyrinth of Dogra.